Arestado ang limang Chinese national matapos na tangkaing tumakas papuntang Sabah, Malaysia sa pamamagitan po ng isang illegal na backdoor diyan sa bahagi po ng Tawi-Tawi. Ayon sa mga kawani ng Bureau of Immigration, kabilang ang limang Chinese na ito sa kanilang blacklisted na kinilala bilang sina Ying Guangzhen, siya po'y 30 anyos, Yang Jin Long, 29 anyos, Liu Xin, siya po'y 28 anyos, Sheng Kan, 36 anyos at Lu Honglin, 27 anyos, kung saan dalawa sa mga ito ay mga pugante sa China at hinihinalang may koneksyon sa Lucky South 99. Ayon sa Bureau of Immigration, nakatanggap sila ng isang impormasyon mula sa Government Intelligence Agency tungkol sa isasagawang pagtakas ng isang grupo sakay ng isang bangka na nagmumula sa may Tawi-Tawi sa pamamagitan po ng isang transporter na siyang ilegal na nag-aayos ng mga biyahe palabas ng Pilipinas sa illegal na paraan. Samantala, agad na iniutos naman itong si Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang agarang pag-aresto sa limang banyaga at agad ding nagbigay ng kanyang pasasalamat sa Intelligence Agency na nagbigay ng impormasyon para sa matagumpay na pagkakahuli sa mga naturang individual. Sa ngayon, nanatili naman sa kustodiya ng Bureau of Immigration ang limang banyaga habang nagpapatuloy ang pag-asikaso ng ahensya sa kanilang deportation order.